So hello, it's Laba Day. Manlaba ta karon kay sa pagyo. Wala gyud ko an init diri sa Manila. So manlaba ta karon. Okay na naman ninyo ang among labhonon karon. So nara. Gamitin natin to. Itong gamit karon, kani siya nga labhonon. So, what are you waiting for? Go! Tara, samahan niyo ako sa baba. Hala. Ang siya bayot. Iyan na nga, andito na tayo sa toilet kung saan ako maglalaba. Siyempre, alangan na matulog, di maglalaba. So, social ang aming toilet. Aminin, merong shower. At higit sa lahat, ang daming outlet ng tubig dahil nakakaloka. Hindi mo alam kung anong gagamitin mo mag-shower bayot. May automatic, meron ding manual. So, ang mas maganda dito, may mainit na tubig. Siyempre, alam mo naman, kandingon ako eh. Ayoko kasing maligo ng malamig eh. Gusto ko kahit ang init na ng panahon, gusto ko talaga yung mainit na tubig para sa aking katawan. So, yun ang sinasabi nating para akong kambing. So, wala kang pakialam ba kaya ang paso tong cellphone sa'yo, tanga-tanga. Pakialam mo, video ko to eh. Ano ka ngayon? Sampal kita dyan eh. O, ito na nga, maglalaba na tayo. Ito na, ito na, ito na, ito na. Nakakainis ka ha? Ba't ang ano mo? Ba't nagmamadali ka? Mamadali ka ba? Nagmamadali, may lakad ka, may lakad. So ngayon, naglalaba na tayo. Kita-kita naman sa video na hindi naman ako natutulog. So naglalaba ako. So dito sa Manila, day, nakakaloka, day. Talagang nakakaloka. Alam mo kung bakit pa? Diyos ko, day, always umuulan. Nakakainis. Hindi matuyo-tuyo yung aming mga ano, mga labahin. Nakakaloka. Buti pa sa probinsya, sabi nila ano daw, napakainit daw doon. Pero dito sa Manila, day, Diyos ko, day, halos wala talagang init na makikita. Kaya ang ginawa namin is mag-air dry na lang kami dito sa may aming apartment. Oh, yan na. So, tapusin muna natin itong paglalaba para matapos-tapos na. So tapos na pala, ang bilis. O, kasi naka-time lapse ako eh. So, mga ligaw si baka, pak, ayun, nahulog. <laughs> Lagot tayo rin sa may-ari, nakakaloka. <laughs> Nahulog. Di ko kasi sinasadya kasi akala ko, ano, nakadikit lang pa sa ilalim, parang tanga. Tanga-tanga naman ang gumawa niyan. So yan, nagugutom na ako. Kain muna tayo. So, ang bilis lang, di ba? So, syempre, kakain ka para iwas baliw. Pag nabaliw ko, anong gagawin namin dito? Pulubi naman, nandito kami sa gilid-gilid. So, masaya na kayo pag nabaliw kami dito sa Manila. Ano ka, hilo? Hindi kaya, no, wise tara kami. So, ano pang inaantay mo pag nagugutom ka talaga? Kumain ka talaga pa, hindi ka malilipasan ng gutom. Diyos ko, nakakaloka. Baka magsisipa lata ka na dyan. So, yan ang pagkatapos kumain, syempre, bihis agad para magsasampay. Ganyan kami dito. Hawak namin ang oras namin. So, ganyan ang aming eksena sa Manila. So, magsasampay tayo. Syempre naman, ano naman, tiklopin natin, basang-basa pa. Tanga-tanga ka talaga eh. Isasampay natin kahit walang init, bayot. Kahit walang init, isasampay natin kasi nakakaloka dahil alagang Surf naman to eh. Surf Fabric Conditioner. Beke naman. So, ayan na nga. Nagsasampay na ako. So, napaka, ano talaga, hayaan nyo na yung assistant ko na nag-video ha. Kasi ewan ko ba't nagmamadali siya nag-video. Naloka naman ako sa kanya, sis. Nakakaloka, oo nga, siya na nag-video. Tapos parang ano pa, parang iba pa yung pag-video na kung saan-saan pa napunta. So, I am bot.
Nakakaloka. Pero okay, go na lang. So, laban tayo dyan. So, yan na nga eksena namin dito. Ito lang ang show namin dito. Kahit walang init, nagsasampay. So, ganito lang ang buhay sa ano, sa Manila. Pero sa probinsya na, hindi pwede maglalaba na pag walang init. So, di ba dito, kailangan talaga kasi pag hindi ka naglaba, so syempre, maghuhubad ka sa ano ka, bold star. Wow, akala mo maganda katawan mo. Bisyosa ka rin, no? Baka sampal ko sa mukha ng cellphone sa'yo, tanga-tanga ka eh. Syempre, maglaba talaga tayo para wala, hindi tayo kung ano tawag nun, kukulangin ng damit. O, so ganyan na eksena namin dito. Ay, nakakapagod. Makapagod pala mag-voice over, no? So, paulit-ulit na time lapse na nga, dahil paulit-ulit pa rin ang show. So, thank you pala sa kumuha sa akin ng video kahit wala siya nagkadimao. So, ano lang ang show, no? Oh, pumasok na ako. Syempre, alam naman sa labas. Pasok ka talaga, baliw ka ba? Mas baliw ako. So, ayan naman, syempre, napagod naman tayo. So, magbihis naman ulit tayo para kakain naman tayo ulit. <laughs> So, ganito lang ang eksena namin dito. Kain, bihis, kain. So, anong pakialam mo? Video ko to eh. Baka sampal ko sa yung cellphone eh. Basta, baka gusto mo kumain, kain ka na lang. So, ganyan, kumain na naman kami agad for the second time, no? Pagkatapos maglaba, magsampay. So, ganyan ang show namin dito. So, anong pakialam mo? Wala kang pakialam kasi video namin to. So, ano ka ngayon? Oh, char lang. So, ngayon, nandito kami ngayon sa may Shawarma Thailand. <laughs> Shawarma Thailand Fruits. So, ganyan, ganyan eksena namin dito, day. Nakakaloka. Actually, ito na yung kahapunan namin. So, isang beses lang kami kumain dito kasi nga nagbabudget. So, wala kami pera. Baka
next time, maglalakad na kami pauwi ng probinsya. Ano ka ngayon?